Si Sir, nakita sa ticket, requested of TBK admin. So, clearing operation.
TBK. Ay, galing sa TBK.
Yes, sir. Opo.
Loob ng Tanyag.
Opo. Friday sila na to.
Oh, private. Requested.
Opo. TBK admin.
Private. Private is a private, ano ba yun? Pero,
Subdivision.
Private,
Teka pala, yung area private?
Private, may request na galing sa amin yata.
May request po.
Ganun ba? Ganun ba, Manjo?
Opo. Pagkakaalam namin po, yung TBK, so private ng mag-private po. So hindi po pwedeng mag-clearing operation hanggat hindi po sila nagre-request yung TBK.
May,
So kaya pinasok ng clearing operation kasi may request sila doon.
may request pa sila. Black and white na request sila.
Opo. Ang nakalagay lang sa ticket, sir, sinunod lang po namin. Ang towing, sir, under po ng TMO.
Allegation ng TMO na may request kaya pumasok kayo. Mayroon TMO kasama?
Yes, sir.
Nabanggit niya na yung compound private. Kunwari ito private property ko, compound. Pumarada sila. Kahit mag-request ako sa TMO, hindi valid yun eh. Private yung area ko eh. Hindi valid yun sa traffic enforcer.
Mayroon request letter, black and white sila. Ito nakita.
Kahit pa. Kunwari, property ko itong area ng City Hall. Pumarada sila dyan sa loob. Pribado ako.
Yes, sir.
Hindi ako pwedeng mag-request sa TMO. Ang isasagot ng TMO, "Sir, pasensya po, pribadong company kayo eh. Pasensya na po. Wala po kami jurisdiction." Lilinawin ko kay madam, ano? Itong mga to, hindi ko kilala. Kaya lang, humingi ng tulong sa akin, nakita ko, base sa guidelines, mali ang ginawa sa kanila. Kapag ka illegally parked attended, ticket lang. Ay lalo higit, kung sila ay sinasabi ni madam na yun ay nasa pribadong area at may nag-request, hindi valid talaga yan. Ikaw ba yung enforcer?
Bigyan mo nga muna upuan.
Sir, kapalin sir. Doon na lang siguro.
Doon na lang, sir.
Ito ba yung nandun?
Nandun na po.
Pa-identify ko lang sa inyo, no?
Siya po, nandun na po, sir.
Yung apprehending officer.
So, hindi lang nyo kilala siguro dahil naka-uniform ito. Off duty siya panggabi.
Pasensya na, off duty ka, pero naabala ka. Hingi lang ako ng permiso sa'yo na bago ka magtanong, magsasalita lang ako. Pwede?
Sige, sir.
Kapatid na enforcer, kaya kami nandito, humingi lang ng tulong sa akin.
Hindi ko sila kapamilya, hindi ko kakilala, walang nag-endorso. Nandito lang ako dahil base sa aking pakikipag-usap sa kanila, sila ay may katwiran. Pero hindi naman sapat yon. Kaya nag-request ako sa opisina na magkaharap-harap para ma-validate kung may katwiran. Ako naman ay wala sa posisyon para mag-imbestiga. Magtatanong lang ako. Hindi ang ibig sabihin nagtatanong ako, eh, iniimbestigahan kita. Wala akong authority eh. May tanong ako sa iyo, kapatid. Noong wala ka pa, nabanggit ni ma'am, yung area na yon ay pribado. Gusto ko malaman sa iyo, pribado ba yon o hindi?
Private property po.
Klaro, base sa sinasabi niya, pribadong property. May ikalwa kong tanong. Maraming sasakyan doon. Bakit kanila lamang ang kinuha?
Sila kasi, sir, walang transaksyon. Transaksyon sa TBK. Wala silang permit na ano. Sila kasi, sir, nag-waiting, sir, doon. Kasi ang ginawa kasi nila, sir, asan na yung isa? Di ba sabi mo nga na magpapalipas sila ng truck ban?
Nabanggit mo private. Sino ang nag-request? Yung pribadong company o kayo?
Bale, ganito po yun, sir.
O, manhin. Kasi pati si Hepe naabala. Ako din.
Opo.
Madali naman sagutin yun eh. Pribadong company. Ang tanong ko, kapatid, sino ang nag-request? Company o kayo?
Kami yung ano, sir, yung kumbaga kung papayagan kami, sir, na kung pumasok, kung may pag, ano kami.
Malinaw, base doon sa sinasabi mo, hindi nag-request yung private company.
Yes, sir.
Kayo ang nakipag-coordinate para mag-operate sa loob.
Yes, sir. Yes, sir.
Dahil yan ay pribadong company, pumayag sila o hindi, illegal ang operation nyo. Lilinawin ko po, hindi nag-request ang pribadong company. Base sa ating pag-uusap, sila ang nag-coordinate. Sila yung nag-request. Nag-request sila, "Pwede po ba kaming mag-operate sa loob?" Pinayagan sila. But illegal ang operation. Hindi ko na babanggitin kay Hepe yung guidelines. Pero para sa kalinawan mo rin, kapatid, kung ang truck nila ay nasa public road at nakita mo, nakapark, illegal, may driver, hindi sira ang sasakyan, hindi mo pwedeng ipatowing. Titikitan mo lang. Yon ay base sa guidelines. Hindi na dapat pag-usapan ang guidelines eh. Kasi nasa pribadong area. Nakuha ko na po yung malinaw na impormasyon. Ibibigay ko na po sa'yo.
I choose Del Monte for my kid's birthday.
So, ano, sir, ang ano ninyo? Ha?
Dahil illegal ang operasyon, automatically illegal ang towing. Gusto namin bawiin yung ibinayad namin 25,000.
Ang tanong ko lang po sa inyong dalawa, no? Ano ba ang posisyon niyo? Nasa gitna na ba ako? O kung hindi niyo masettle ito, aakyat na sila sa taas. Dito sa mga
Sir, ako as a part of towing, kasi sa towing kami, yung 25,000, parang babawasan lang.
Ako mismo, hindi ako papayag bawasan. Kung pwede nga, hepe, dagdagan pa eh.
Yung 25, sir, itatawag ko sa boss ko.
O, magkano ba pinakatawad nyo na gusto nyo maibalik? Kasi sabi ko nga, ang hanapin natin solusyon, ano?
Mm-mm.
Hindi natin kontrahin yung problema.
Oh, yes, sir.
Okay ba, sir? Kung dito pa lang, maayos na. Kung dito pa lang, maayos na. Kung magkano ang itawad mo dito sa magkano ba talaga, ano po, ibalik mo yung 25
Ah.
Yes.
o ano sir?
Hindi, sir. Kalahati lang po dun sa 25.
So, kalahati. Kalahati sa 25.
Yes, sir.
Hindi namin tatanggapin. Magsasampa kami ng complaint.
Paano naging illegal towing? May business permit po kami.
Illegal kasi illegal ang operation.
Ah, illegal ang operation.
Ah, yes.
Kasi,
Hindi literal na illegal yung company mo.
yun lang, sir.
Illegal ang operasyon. Kaya illegal. Masyadong kawaawa ang itong kabilang parte.
Kumando, sir, ibalik itong 25,000. Tama, sir, no?
Yes po.
So, sa madaling salita, kung halimbawa, kung kaya niyong magpanalubong, halimbawa, kung ano ang gusto mo, kung ito rin okay lang naman sa inyo, pero kung hindi naman, wala akong magagawa.
Sasaklawan ko sila, hepe.
Oh.
Hindi kami papayag na mabawasan yung 25. For the information of the chief of office, makaharap lang namin.
Ganun. So, yun ang final, ano niya, hindi kayo makapag-decide dito. So, sa akin, wala na akong magagawa na. So, sila sir, bahala. So,
Okay.
ang instruction ng hepe ko, kakausapin ka, pero walang kamay.
Ah, sige. Okay. Ang naganap na pag-impound po ng dalawang trucks ng ating mga kapatid na riders mula sa Capiz, Roxas City ay illegal. Illegal po ito dahil sila po ay nakaparada sa pribadong lugar nang ang kanila pong trucks ay ipa-impound ng enforcers ng Taguig City Traffic Management Office. Nabawi po natin mula sa Staff ng towing company ang 26,000 pesos na ibinayad ng dalawa nating kapatid na truck drivers. Pasalamatan po natin ang butihing chief ng Taguig City Traffic Management Office, Colonel Danny Cañaveral, at ang kanyang chief investigator, Mr. Diosdado Capucaw. Sa pamamagitan po nila at tulong ay nabawi po natin ang nasabing halaga na ibinayad ng ating mga kapatid na truck drivers. Nais ko rin pong pasalamatan ang lahat ng ating mga kapatid na nakikiisa at sumusuporta dito sa ating advokasya. Sa inyo po, maraming maraming salamat po. Basta tama, kampi-kampi tayo.
Ito na lang siya kapag i-lower dyan, mapupunta yan dito.